Anyway, para kay Paulo Avelino, gusto niya rin kaya na nasa same industry sila ng ginagalawan ng kanyang magiging jowa. Panoorin po natin ang VTR.
Okay lang din na parang hindi in the same industry. Pero parang napapaisip na ako ngayon siguro pag kunwari, you own a small business, and parang may mga kaibigan rin kasi ako ganun, parang sila mag-asawa yung nag-handle ng business. Parang ang sarap rin siguro na parang gigising ka, "Oy, mahal, oh, ikaw na ngayon, ha." <laughs> Hand in hand yung ano, so malaki yung respeto ko sa mga taong kaya nila yung ganun. Pero maybe personally, if given the chance, siguro not in the same industry. I'll get stuck in an elevator with someone. Sino ba? Sino ba gusto niyo?
Kim.
<laughs> Si Kim. <laughs> Si Kimi. Pwede naman si Kimi. Si Kim na lang kasi masaya naman siyang kasama. Sa katrabaho naman po, hindi po ako maarte sa katrabaho, basta may disiplina lang po sa set. Sino ba? Sino ba pwede?
Kim na naman.
Si Kim na naman. <laughs> Why not? Well, gusto ko naman yung working, kung paano magtrabaho si Kim. Sino ba bang pwede ngayon? Siguro, one is maybe Kathryn. Parang I see, parang she's trying to transition into more mature roles, and I think parang baka maging bagay ako sa ibang proyektong magawa niya in the future.
O baka magtampo ang mga ano, kasi sabi niya given a chance, 'di ba? Parang hindi sa parehong industry. Kung
Oo.
Oo nga eh.
sino yung gusto niyang ano, 'di ba?
Diyos ko, baka nililigaw lang kayo ni Paulo dahil sa pagkakala ko may something na sila ni Kim Chiu.
<laughs> Oo nga.
Di ba?
Baka gusto niya maging ano lang, 'di ba,
Ay,
Private.
private,
oo.
Yes, yes.
oo, 'di ba?
Possible na gano'n lang.
Oo.
Para hindi sila pagdudahan, 'di ba?
Correct.
Correct.
Oo.
Kasi parang doon pa lang sa Italy, parang may something-something na sila eh.
Milan, oo.
Nung sa ASAP, balita ko.
Gano'n? Talaga ba?
At saka ano ha, dun din 'di ba nung What's Wrong with Secretary Kim na MediaCon, tinanong din yan eh kung gustong magkaroon ng movie.
Oh. Oh.
In
Oo.
Oo.
fairness kasi hodang isa siya sa mag-produce, gusto niya magkaroon sila ng movie ni Kim,
Oo, sabi niya.
Mm.
'di ba?
Oo, sabi niya.
Oo.
Pero yung pelikula ni Paulo sa April 24 ipapalabas sa mga sinehan, Elevator, 'di ba?
Eh, yeah. Panoorin niyo po.
Yes.
Oh.
At di ba nakakatuwa na marami talagang gusto maka-work itong si Kathryn Bernardo, di ba?
Parang siya na lahat, friendship.
Parang siya,
Oo, nasa iyo
Ano?
parang in na in
na ang lahat, 'di ba?
Oo.
Jericho Rosales, Alden, di ba?
Oo.
Oo.
In na in ngayon si Kathryn. Kasi in fairness naman, mahusay na artista at the same time,
Correct.
Wala kasi silang chance na makatrabaho before si Kathryn kasi
eh, oh, hindi, oh,
Oo.
feeling nila nakabakod siya eh.
correct. Oo, na,
Over the bakod, ganon.
Saka aminin natin, Sa lahat ng mga kasabay ni Kathryn, parang siya ngayon talaga yung ano, in demand na in demand, at the same time, talaga nandun pa rin yung peak ng career, di ba?
Siya. Correct. Oo.
Yun.
Oo, tsaka parang ngayon kasi yung time na may possibility na makatrabaho mo talaga siya,
Oo, oo,
Oo.
'di ba? Kasi hindi na siya nakatali sa isang
oo.
Sa isang love
love team.
Oo, gano'n.
team, oo. Unlike dati talaga, sila muna ng sila ni Daniel, di ba?
Oo, imposible, oo, correct.
Pero alam mo, parang gusto kong anuhin na ipagtanggol si Paulo doon sa sinasabi niya na giving a chance na ano, na
Oo, oo.
Oo.
dapat ano yung hindi kasama sa industriya,
Non-show.
Sa industry,
parang
Oh, non.
oo.
gano'n. Siguro, sarili niyang ano yun eh, pero siyempre hindi niya makokontrol ang sarili niya kung kanino siya mai-in love.
Correct.
Pero kung siyang pamimiliin na parang gano'n, eh, ang gusto niya siguro non-showbiz, parang ganyan.
Na,
Oo, kasi kung given a chance na wala sa industriya, na hindi dapat ka-industriya, dapat hindi nangyari na naging sila ni Janine kung totoo man, 'di ba?
Oo.
oh, at naging
Kung ayaw niya
Oo.
sila ni Casey.
ng taga-industriya.
Oo.
Pero totoo rin sabi mo, Percy,
Oo.
Ni LJ.
minsan, hindi, oh, LJ pa puro
Ni LJ, ni Jewel Mish.
Oo.
Oh, 'di ba? Yung isa
taga-showbiz.
Oo.
model, 'di ba?
Correct.
Oo.
Oh, taga
Pero tagang hindi mo pipigilan. Siguro ang ibig niya nang sabihin, as much as possible. Parang ganun siguro yun.
Oo.
Mm.
Pero siyempre, Diyos ko, alam ko, kimpau na talaga.
Ganon.
Nararamdaman ko hanggang ngayon.
Eh, malay mo naman si Kim parang ano na, titigil na sa showbiz, puwede rin yun.
<laughs>
So, hindi na taga-industriya.
Oo, pwede.
Pero
Oh, 'di ba?
Tagang dinastify.
malabo mangyari yan, Day.
Nailusot?
Day, sa panahon, sa mga ka, ano ni Kim Chiu, eh, may career siya, no?
<laughs> Oo.
Hindi
Oo, correct.
Oo.
posibleng ano, mag-back out yan, no?
Hindi yan titigil. Correct, di ba?
<laughs>
Hindi pa tamang panahon, di